Bus trip. Pang last trip. Bus trip, pang last trip, mga katisoy. Ito, nakasakay ako ngayon sa bus. So, may habulin lang akong tao. <laughs> Parang ano, no, may, may pupuntahan lang akong tao. Ayan. Ayan. Ah, ano, ah, ingat, ingat. Kung nasan man kayo, mga katisoy, mga katalsik. <laughs> Nakikita, nakikita, katalsik, no? Ayun. Ayun. Ah. Ayun. So, complete ano yan, complete protection yan. Face shield, face, face mask. Saka meron yung quarantine pass. Ayan. Tandaan nyo, hindi kayo pwedeng sumakay ng bus nang walang face shield, saka face mask. Saka yung iba nga, pag um, papuntang province, kailangan meron kayong quarantine pass or medical cert. Okay? Ayan. Ito ang aking bus trip. Mag-road trip lang ako, babalik din ako. Ayun. Ah. Ayan. Bawal tanggalin to eh, kaya hindi ko papakita yung full face ko. Ayan. Naka, naka-white na.